Ang pag-alam sa ating sariling mga personalidad ay maaaring maging lubhang kapaki-pakinabang para sa ating personal na paglago. Bilang isang resulta, ang ating buhay sa pangkalahatan, pati na rin ang ating edukasyon, career, maliliit na negosyo, at mga personal na relasyon ay mag-i-improve. Maaari itong maging isang mahusay na eye-opener kapag napagtanto natin na iba ang pagtingin ng ibang tao sa mundo. Pero bakit nga ba karamihan ng mga tao ay nilalarawan ng mga introvert na mahina? Narito ang mga dahilan kung bakit nakikita ng mga tao ang mga introvert na mahina, pero ang katotohanan ay: Number 1. Ayaw ng mga introvert makipag-usap sa mga taong toxic. Iilan lang sa mundo ang worth it sa oras at atensyon ng isang tao. Ang mga taong may toxic na personalidad ay palaging mas gustong maging sentro ng atensyon. Gusto nila maging sentro sa mga party o iba pang social na kaganapan. Ang pagtanggi na pagbigyan ang kanilang mga demands ay isang mahusay na paraan para sa pagharap sa kanila. Madalas binabalewala sila ng mga introvert, hindi pinapansin ang kanilang mga hindi kinakailangang kahilingan. Bilang isang resulta, ang mga toxic na ito ay madalas na pinupuna o sinisiraan ang mga introvert upang itaas ang kanilang sariling katayuan. Sa awkward na sitwasyon na ito, minamaliit o kinukutya nila ang mga introvert, kaya nagmumukha silang mahina at itinatakwil ng iba. Number 2, ang mga introvert ay nagbibigay pansin sa kanilang paligid. Ang mga tunay na introvert ay aware kung ano ang nararamdaman ng ibang tao sa kanila, ngunit hindi sila mahina. Ayaw nilang magmukhang malakas para hindi ma-intimidate ang mga tao sa kanila. Ang mga tunay na introvert ay nakakagawa ng tumpak na mga obserbasyon at natutukoy ang pag-uugali ng mga nakapaligid sa kanila. Ang pinakamahusay na paraan upang i-handle ang mga relasyon sa mga tunay na introvert ay ang maging mas aware kung paano nakakaapekto sa kanila ang mga toxic na pag-uugali. Karamihan sa mga tao ay nagsasalita insensitively o malupit na kung minsan ay wala namang kahulugan. Walang sino man ang palaging nasa kanilang best at pag bad mood ng isang tao ay maaaring maging sanhi ito ng kanilang galit. Ito ay maaari o hindi maaaring makapinsala. Bilang isang resulta, sila ay maghahanap ng mas malalim upang matuklasan ang mga pangunahing dahilan para sa mga toxic na tao. Kahit na ang mga introvert ay dapat masuri kung ang karamihan sa kanilang mga pakikipag-ugnayan ay kinabibilangan ng mga insulto, panlilinlang, o iba pang anyo ng emosyonal at verbal na pang-aabuso. Ikaw, sa palagay mo ba, ang mga toxic na tao ay nagpapahayag ng kalungkutan o kinikilala ang epekto at kahihinatnan ng kanilang mga pananalita o pag-uugali sa mga tunay na introvert?
Shoutout nga pala sa mga solid introverts na laging nakasubaybay. Shoutout kay Joven Oleres at kay Lupet. Salamat. Number 3, ang mga introverts ay mas gusto ang pag-iisa. Ang isang introvert ay isang taong pinahahalagahan ang pag-iisa o kahit na ang pagsama sa isang maliit na circle kaysa sa mga malalaking grupo. Ang mga introvert ay nakakaramdam ng pagkapagod kapag nakikisama sa maraming pakikisalamuha. Dito ay maaari nilang simulang malaman kung sila ay tunay na introvert kung ang paggugol ng maraming oras sa pakikisalamuha ay talagang nakakapagod para sa kanila. Siyempre lahat tayo ay may social battery na nauubos, ngunit kung ang sayo ay tila mabilis maubos, malamang ikaw ay introvert. Maaaring mas gusto din nilang makipag-hangout kasama ang mga tao one-on-one kaysa sa mga grupo at kailangan nila ng sapat na oras upang makaipon muli ng enerhiya. Number 4, ang mga introvert ay lucid at sympathetic. Ang mga tunay na introvert ay may hilig sa pakikinig kaysa sa pagsasalita. Nagpapahintulot ito sa kanila na matuto ng higit pa tungkol sa ibang mga individual. Ang mga introvert ay maunawain sa mga pahiwatig na ibinibigay sa kanila ng iba tungkol sa kanilang mga personalidad at interes. Ang lalim kung saan naiintindihan ng mga introvert ang iba ay nakakagulat at nakakaantig sa kanila. Ito ay dahil nakatuon sila sa mga subtleties na madalas na hindi napapansin ng ibang tao. Habang umuunlad ang isang relasyon, nagsisimulang iugnay ng mga tao ang mga introvert sa satisfying na pakiramdam na resulta ng kanilang pakikinig at pag-aalaga. Number 5, ang mga introvert ay mas gustong magtrabaho mag-isa. Ang mga tunay na introvert ay maaaring hindi gusto ang maraming panlabas na stimuli at mas gusto ang tahimik at cool na mga sitwasyon. Maaari nilang makita ang mga masikip na kalye, abalang mga pamilihan at maingay na mga tao na medyo overwhelming. Ang mga extrovert ay umuunlad sa solid teamwork, brainstorming at sa iba pa. Habang ang mga introvert naman ay may posibilidad na mag-isip at magsagawa ng mga gawain ng mas malinaw. Pero ang iba ay nakikita silang mahina, ngunit sila ay mahalaga. Mas gusto ng maraming introvert na magtrabaho mag-isa kaysa sa isang team, lalo na kung ito ay isang thinking introvert. Kapag kailangan nila ng pahinga, ang mga introvert ay madalas na tumatakas sa kanilang panloob na mundo. Meron silang malakas na kakayahan upang bungkalin ang loob ng kanilang mga sariling isipan. Sa halip na bumaling sa mga panlabas na mapagkukunan tulad ng ibang tao, mas gusto nilang umasa sa panloob na pag-iisa para sa katahimikan. Number 6, kinikilala ng mga introvert ang kanilang karanasan. Ang buhay ay isang balanseng pagkilos at ang paghanap ng balanse sa pagitan ng introversion at extroversion na gumagana para sa iyong sarili ay hindi na bago. May mga sandali kapag ang isang tao ay kailangan bumaling sa higit pang mga extrovert na katangian. Ngunit sa huli, kapag naramdaman nila ang paghatak pabalik papunta sa kanilang panloob na mundo, sinusubukan nilang sundin ang hatak na yon at igalang ito kung maaari.
May pagkakaiba sa pagitan ng pagiging biktima at paggawa ng isang bagay tungkol dito. Kapag nagagamit ng isang tao ang introversion at pinahihintulutan itong bigyang kapangyarihan ang kanilang sarili, maaari nilang baguhin ang isang potensyal na kahinaan papunta sa isang superpower. Number 7, ang mga introvert ay pinanghahawakan ang mga hangganan. Habang ang mga extrovert ay maaaring hindi nangangailangan ng maraming mga hangganan sa mga tuntunin ng pakikisalamuha dahil gusto nilang makipag-ugnayan, dapat alam ng mga introvert kung paano magtakda ng matatag na mga hangganan sa kung ano lang ang kailangan nila. Upang umunlad bilang isang introvert, hindi dapat nila hinuhulaan ang kanilang sarili. Halimbawa, kung ang isang introvert ay tunay na hindi nasisiyahan sa isang planong lumabas kasama ang mga kaibigan, dapat nilang kilalanin ang kanilang pangangailangan para sa alone time at hindi kailanman ituring ito bilang isang kahinaan. At saka may mga pagkakataon na hindi nila sinasadyang protektahan ang kanilang sarili sa pamamagitan ng pag-iwas sa pagiging close. Dahil sila ay natatakot na ma-overwhelm at mawalan ng mga tool o kapasidad na magtakda ng mga hangganan. Number 8, ang mga introvert ay hindi people pleaser. Karaniwan para sa isang toxic na tao na maging kaibig-ibig at masaya sa iba sa isang araw at pagkatapos ay titigil sa pakikipag-usap sa kanila sa susunod. Iniiwan ng mga introvert na nagtataka kung ano ang nangyari. Alam ng mga toxic na tao na ang mga disenteng tao tulad ng mga introvert ay mahina at gagamitin sila para maging mabuti sa paningin ng ibang tao. Karamihan sa mga toxic na individual ay karaniwang ina-adjust ang pag-iisip ng mga introvert upang makuha ang gusto nila. Nililinlang sila sa pag-iisip na may nagawa silang mali. Ngunit ang mga tunay na introvert sa kabilang banda ay naghihigpit sa iba na gamitin ng mga factor na ito sa kanilang kalamangan. Aabandonahin nila ang mga taong walang magandang maidudulot sa kanila. Number 9, ayaw ng mga introvert ma-involve sa buhay ng ibang tao. Ang mga tao ay nasisiyahan sa pagsisimula ng mga salungatan, lalo na ang mga toxic. Gustong-gusto nila kapag ang iba ay sumasang-ayon sa kanilang pananaw. Ang pakikipagtalo sa isang toxic na tao sa kabilang banda ay maaaring maging peligroso dahil ang mga tunay na introvert ay bihirang manalo sa kanila sa mga argumento. Ang pinakamahusay na paraan ng pagkilos ay ang ganap na umiwas sa hindi pagkakaunawaan. Kung ang mga tunay na introvert ay nasa ganong sitwasyon, aalis sila at inaangkin na wala silang interes na makipagtalo sa mga toxic na tao dahil wala itong saysay sa una pa lang. Hindi sila mag-aaksaya ng oras sa pagtatangkang makipagtalo sa kanila. Ang tanging bagay na maaari nilang gawin ay panatilihin ang isang emosyonal at pisikal na distansya mula sa mga taong ito. Ang mga introvert ay maaaring itatag ang kanilang tunay na motibasyon sa paraang ito na pumipigil sa kanila na masaktan o ma-upset emotionally.
At number 10, gusto ng mga introvert na mas makilala ang kanilang sarili. Ang mga tunay na introvert ay may kamalayan sa kanilang sariling mga kalakasan at kapintasan. Bawat isa sa atin ay isang komplikado at magandang work in progress. Kapag ang mga introvert ay may kamalayan sa kanilang mga pagkukulang, hindi na sila maaaring gamitin bilang isang punching bag ng mga toxic na tao. Ang mga toxic na tao ay gagawa ng pagsisikap upang i-highlight ang kanilang mga kapintasan at bawasan ang kanilang mga kakayahan dahil ang paggawa nito ay nagbibigay sa kanila ng kapangyarihan. Ang mga tunay na introvert naman na tinatanggap ang kanilang sariling mga lakas at limitasyon ay makakapag-let go sa mga ideya ng mga toxic na tao dahil makikilala nila na ang kanilang sariling mga kalakasan ay nahihigitan ang anumang mga kahinaan na maaaring meron sila. Sa ganitong paraan, unti-unting natutuklasan ng isang apektadong introvert ang tunay na motibasyon ng mga toxic na individual. Ang mga tunay na introvert ay hindi kailangang bigyang katwiran o ipaliwanag ang kanilang sarili. Binabantayan nila ng mabuti ang kanilang entrance gate. Tinitiyak na hindi sila mahahawaan ng mga mapaminsalang tao. Ang tanging paraan para makatakas sa mapaminsalang gawi ng isang tao ay alisin sila sa buhay mo. Gayunpaman, hindi ito laging posible kung ang mga tunay na introvert ay kailangang gumugol ng oras sa isang taong toxic. Dapat nilang paalalahanan ang kanilang sarili na ang mga aksyon ng mga toxic na tao ay hindi nila kasalanan o kanilang tungkulin. Ang mga tunay na introvert ay mas gustong tumutok sa kanilang panloob na mundo kaysa sa kanilang kapaligiran. Alam mo ba na may mga dahilan kung bakit karamihan sa mga introvert ay masama tumingin? Panoorin mo dito.